Yun mga idol, alright. Punta tayo ngayon sa may bayan. Bili tayo ng pandesal. Yan. Time checks. It's brought to you by Lever Edge. Yan. Punta tayo sa bayan ngayon. Yan. Maaga pa ngayon, idol eh. Yun nga masarap magkape. Maaga, maaga. Pero mas masarap pagkape sa kwan eh. Tanghali. Tanghaling tapat. So ngayon mga idol, eh, tungkol sa kape-kape, hindi na ako masyado magkape. Tinigil ko na. Kasi bumabaho ang aking ihi. Yan, may pandesal dito, bilihan. Pero doon tayo bibili sa bayan. Mas malambot kasi doon. Maliit nga lang. Diyan naman, malaki pero matigas. Ano bang pipiliin nyo? Malambot o matigas? Doon tayo sa malambot. Kasi yung mga ngipin natin eh, pang kwan lang to eh. Pang nilagang baka. Yung ngipin natin. Kasi matigas eh. Alright. Medyo maliwanag na. Pero mas masarap sana yung kanyang medyo madilim-dilim pa ba. Bili tayo pandesal. Tapos bigyan natin si Inang doon sa bangkag. Magising na yun. Maaga kasi nagigising yun eh. Eh sakto yan, magkakape din yun. Alright. Naka-record ba kamera natin? Baka mamaya salita na salita tayo. Walang records. Lamig-lamig na oh. Mag-December na yan, December. Next month, bear na. Grabe ng panahon na to. Ibig sabihin yan, aabutan na naman ako dito. Bihira naman. Masyado na mahaba ang aking tambay. May bus ba pag umaga? May bus siguro umaga.
Si Parikoy. Bili ng pandesal din yun. Pwede kaya lagyan sidecar to, mountain bike. Pwede siguro. Ano, mababa lang naman yun. Tanong ko, sagot ko. Siyempre, ako lang mag-isa eh. Boss, pag mag-U-turn ka dapat mag-signal light ka. Kaano kaya bilhin natin? Masyadong matigas ang gulong. Ito na yung pandesal natin. Yung 20 kay Inang, 10 sa akin.
May butter po.
Butter. Sarap kasi yung butter. Oops. Hatid muna natin sa bangkag. Para may pangkape si Inang. Si Inang kasi, Lula yun. Natawag nila dito, Lula. Lula ni asawa ko. Yan. Apo niya si Hailey sa tuhod. Yan, alright. Yung nanay ko naman, may apo na rin sa tuhod. Ah, apo sa tuhod. Oo, may apo na sa tuhod. Kasi yung pamangkin ko, may anak na. Yan. Mas maganda yung ganun, no? Mag-asawa yung maaga ba? Para maabutan nila yung mga apo sa tuhod. Ibig sabihin, pag nagkaanak si Hailey, apo na sa kanyon, talampakan. Kasi pababa daw yun eh. Saan kaya na kukuha yung mga ganun? Talagang ramdam ko yung kwan ng bike ni Bayaw ko. Oh, daming tao. Right. Yan. Traffic ko, idol. Ramdam ko yung tigas ng gulong.
Yan. Tulog pa siya. Up, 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 up. Yo, konti pa lang nagigising dito. Delivery. Pandesal delivery. Nakakuan yan idol, yung kuan ng bike, naka tawag doon. Nakababa. Yung kanyang pinakababa ba? Dati hirap-hirap nung padyakan yan eh. Yung pinakababa niya. Yung sagad. Yung pinakasagad niya. Ngayon, easy-easy na lang. Kasi magaan. La, morning.
Bakit ang aga mo?
Nag-exercise ako eh. May kape ka dyan?
Mayroon.
Oh.
Magkape ka.
Hindi, doon na. Doon na.
Saan?
Doon sa bahay.
May kape dyan.
Hindi, bumili ako.
Ang dami naman ito.
20 sa'yo, 10 lang sa akin.
Yung 10 na lang balong.
Bakit? Marami kayo dyan eh.
Wala akong kasama.
Hindi mo maubos.
Paghapon ako rin lang.
Na?
May magkakape naman yung mga kasama mo doon.
Yung mga kaibigan mo.
Wala pa naman sila.
Ah, darating yan mamaya. Ayan na sa'yo. 20.
Ang dami, bakit may, anong pangalan yun yung pagbubutas ng kwan?
Ha?
Ano nang pangalan yun?
Anong butas?
Sa Yero.
Ah, yung drill.
Oo, mayroon ka?
Bakit? Mayroon ako dun.
Hiramin ko yung pagkuhan na si Lolo Ruben.
Eh, sino magbutas? Ah, sige.
Ha?
Oh. Kailan?
Kung mayroon, oo, sabihin ko na sa kanya, gagawin niya bukas.
Mamaya? Ah, bukas na gagawin pa?
Oo.
Ay, bukas na lang kunin.
Sige nga ron.
Kasi atid ko sa Hailey sa eskwelahan mamaya.
Sa kuan, sabihin ko sa kanya mayroon ihahatid ni Hilton ako kasi tumutulog dun sa kwarto na isa.
Sige lah.
Oo. Ay, ihahatid mo si Sile.
Eh, kape mo ako.
Ano naman yung baon niya?
Mamaya pa yun. Tinapay din.
Ay ako, hindi umiinom.
Ah, hindi ko na masyado pinapainom.
Ha?
Hindi ko na masyado pinapainom. Tubig lang. Tinapay tubig.
Sana ka-eskwela na yung ampun ni Nida.
Oo nga lang eh. Una, pag umaga sila eh.
Pag oh, mabuti naman yung ay, hindi makatulog si Sile pag tanghali, ano?
Natutulog naman siya mga last 2, last 3.
Ikaw ang maghahatid. Hinihintay mo na.
Oo, inintay ko na.
Sige la. Ito muna ako kasi pasok sa BJ eh.
Sige nga.
Naga pasok eh.
Hindi babasan mo ito ah.
Wag na bawasan. Mas maganda nga yan. May marami. Mamaya dumating yung mga kamarites ba.
So, bakit hindi pupunta si Hili sa birthday?
Saan?
Yung birthday ni Kuan.
Naimbita sila.
Si Jan. Si Ringo.
Sa may kwan daw eh. Sa
Si Ringo.
kwan daw, Boracay daw. Sabi naman nila.
Wala pa si Mami.
Ah, hindi pa sila dumating. Sige la.
Sige nga ro.
Oo.
Hindi nga rin ako. At padum pati batin.
Sige la. Okay, idol. Alright. Ito tayo daan. Te, pare. Ito tayo daan sa highway. Yan. Di tayo magtagal kasi may pasok kasi asawa ko. Magagalit yun pag bike ako tapos tagal umuwi, magagalit. Dandahan tayo sa may matubig kasi tumatalsik. Wala kasi tapaludo sa likod to eh. Alright. Mga aso na to. Sa daan din sila nagkikwentuhan eh. Gitna ng kalsada. Medyo marunong ako mag-change gear. Shout out pala kay Nonoy. Kay Nonoy Adriano Aquino. Bawasan natin yung hangin ng gulong ng bike ni Bayaw na to. Ramdam ko yung kanya. Yung tigas. Yung kanyang tigas. Sa simento. Bilis to. Sarap. Ito pa naman gusto-gusto kong bike. Ang ganito. Ah. Pawisan ka talaga pag hatawin mo ng todo. Ah, may bus pala pag umaga. Kala ko alas 10 lang. Dito tayo sa gilid-gilid lang. Daan. Baka mahagip tayo ng masasamang elemento ba pag sa gitna. Boss!
Up, change gear. Takbo. Bilis idol, oh. Alright. Shout out kay Paring Ikoy. Baka nagbabike na yun. Oh, hiningal ako. Ilang araw na kasi hindi nagbike. So yan mga idol, alright. Nakita tayo sa susunod na bike natin. <sighs> Bye-bye.